Yun mga kabomba, order na ako ng Marinduqueño's Lechon Manok. Isa to sa mga pinakamaraming nag-request na masarap daw eh. Kaya tikman natin, first time ko to ha. Uy, ang bango ah. Mukhang masarap. Order nga rin pala ako ng kalahati. Umorder din pala ako ng leg. You know. Uy. Natitikman, masarap na. First time ko makatikman ng Marinduqueño's Lechon. First bite. Grabe, legit na. Ang sarap ah. Isa pa nga, isa pa nga. Kaya pala ang dami nag-request. Parang ito na yung pinakamasarap na natikman ko ah. Try ko walang sauce. Hindi ako nagbibiro mga kabomba, pero parang direct niya pa yung apat na <laughs> minukbang ko nung nakaraan. Yung lasa niya mga kabomba, hindi ko ma-explain kung paano ko i-ano eh. Pero sak na sak sa panlasa ko. Ang sarap. Nakatry na ba kayo nitong Marinduqueños? Kasi ako first time ko to eh. Kaya kahit malayo, in-order ko. Kasi ang dami nag-request. Pero sulit, worth it yung gastos natin. Try naman natin yung leg. Walang talo mga kabomba. Wala akong masabi sa Marinduqueño's Lechon. Basta yung lasa niya, sak na sak talaga sa akin. Sa mga nag-comment dyan, maraming salamat. Nag-refer ng Marinduqueño's Lechon. Di nyo ako binigo. Sama na, pati buto. Uy, kita nyo yung lambot. <laughs> Ah.
Yung lasa niya, saktong alat, manamis-namis, hindi nakakaumay, tsaka malambot. 11 out of 10 sa akin to.